Nasapul sa C C T V ang pagdukot sa apat na taong gulang na lalaki sa Cebu City. Pero nang mag-viral ang pagkawala niya, isinauli rin ang biktima. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Kuha ang C C T V na ito sa isang gasolinahan sa Barangay Mabulo, Cebu City. Bandang alas diyes ng umaga kahapon, makikita ang pagdaan ng isang lalaking may pasa na bata sa kanyang likod. Sa isa pang kuha ng C C T V, kita ang parehong lalaki na naglalakad habang karga pa rin ang bata. Nang mga oras na iyon, kinidnap niya na pala ang apat na taong gulang na lalaki. Labis naman ang pag-aalala ng pamilya ng bata, lalo na ang kanyang lola na siya na lamang bumubuhay sa biktima matapos mamatay ang ama at iniwan ng sariling ina.
Dito lang ako nakaupo kasi masakit ang mura ko, basin mura ko. Katapos, ang bata naglaro diyan. Nung lumabas siya sa may kapilya namin diyan, doon, dinampot siya ng tao.
Kung saan-saan na raw sila napadpad para hanapin ang apo, hanggang sa may nag-report daw sa presinto na nakita na ang bata sa downtown area ng Cebu City pasado alas diyes kagabi. Nasa labing limang minutong biyahe ang layo niyan sa bahay ng bata. Kwento ng concerned citizen na nagdala sa bata sa presinto, basta na lang daw iniwang mag-isa ang bata sa gilid ng daan. Laking pasasalamat naman ng lola na nakabalik na ang apo. Pero mukhang matinding trauma raw ang inabot ng bata sa kamay ng kidnapper.
Kaya parang natruma ngayon sa gabi. Lagi yan talagang wag mag, ano, wag, wag, sabi ganun.
Posible raw na tinangkang ibenta ng kidnapper ang bata, pero mukhang umatras ang buyer nang malamang nag-viral na sa social media ang C C T V ng pagkidnap sa bata. Nakatakdang isailalim sa psychological debriefing ang bata. Sa ngayon, pinaghahanap pa rin ang kidnapper. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.